Hi guys! Hello guys! So, kadarating lang po namin sa bahay. Ayan po guys yung mga nabili namin na sapatos. So, ang dami-dami niyan guys. Yun yung anak ko nag siya ML. So, like yan. Ang gaganda ng mga shoes na nabili namin. Like, ayan. Ayan yung mga price nila. So, $120. Then, let's see. Tapos, ayan guys, ito. So, ayan. Tignan natin magkano to. 120 bucks din po guys. So, ayan. Tignan natin yung mga price nila guys. Hindi ko makita. So, ito. Ayan, $120. So, tapos, ito guys, ayan. Hindi ko makita yung price. Ano yung mga presyo nito, Tim? Hindi ko makita kay ito. So, aray ko. Ang dami-dami po namin nabiling shoes. Ayan. Grabe po. Grabe yung pamimili namin. Ayan guys. Ito guys. Tingnan natin siya. $90. So, ayan. Tapos ito. Hindi ko makita talaga. Tapos ito. Ano po? Ibang price nila. So, ang gaganda po ng mga shoes. Tingnan nyo, oh. Ayan. Adidas. Ayan. Ang ganda ng mga sapatos na pinamili namin. Diba? Ang dami-dami po. There you go.